Hello mga ka-Arbie! Hi guys! Welcome back to our vlog. And for today's video, ayan po, gagawa po tayo ngayon ng painting as I have here in front of me. Mga canvas po yan. Ayan. So, ang dami ko na po guys, mga nagawang mga paintings. I have like more than 10 na mga acrylic painting. Like for example, eto po, ayan, ginawa ko po yan. Ayan. Tapos, eto rin. Ayan guys, gumagawa ako guys ng mga painting para sa pan-display namin sa bahay kasi nga uuwi ako ng province. Ayan guys, so gagawa ulit ako guys ng panibago. And then, meron ako dito guys mga gamit sa pagpintura. Ayan. Marami akong mga biniling mga brushes. Ayan guys, marami ako niyan. Tapos, meron akong mga ganyan. Samahan niyo ako guys sa aking pagva-vlog habang ako ay nagpe-painting for today's video para ano guys, ma-share ko sa inyo yung mga art at kalalabasan nitong mga acrylic na gagawin ko. Yung sa pagpe-paint ko pala guys is ano, kung ano-ano lang guys yung maisip ko. Kunyari, maisip ko na gumawa ng ganyan. Susundan na lang guys ng kamay ko yan. Kung ano-ano na lang guys yung kalalabasan ng painting. Hindi naman ako pintor or hindi naman ako talaga ano guys. Naisipan ko lang kasi instead of buying yung mga mamahaling mga painting, why not na gumawa na lang, 'di ba? So, ito guys, meron na siyang ano ba to? Card, ay ano ba to? Meron na siyang bracket dito sa likod. So, lalagyan na lang guys ng mga ano to. Lalagyan na lang ng mga sabitan para ilalagay na lang sa wall. Papakita ko rin sa inyo guys yung kung saan ito mga ipupwesto sa bahay namin sa probinsya. Iba-vlog ko rin yun, i-share ko rin sa inyo. So, ayun muna for the meantime, samahan niyo ako guys sa aking pagpipaint for today's video. Okay! Ayan guys, tapos na ako dito sa ano, isa. Tapos, ang gagawin ko ngayon guys, dahil na very plain yung tingin ko dyan, since basa pa yan, lalagyan ko guys ng something na border na makakapagpa, ano ba to, emphasize nitong mga kulay. So, gagamitan ko siya dito guys. Oh. Gagamit ako ng mga color na yan para lumitaw itong eksena nito. So, kanina, nung pinakita ko sa inyo, wala siyang ganyan. So, may tira ako dito. Sobrang kapal nung painting na ginamit ko dyan sa pagbabrush dyan. I-brush ko dyan. Ayan. So, okay pa rin naman siya. Ganyan. Na-appreciate ko pa rin naman yung kanyang Ibig sabihin, ayan guys, so, ayan. Bongga lang siya guys kasi alam nyo kung bakit. Kasi nga, nasa sa taong tumitingin na yan kung paano nila yan titignan guys, yung painting mo.
A few moments later.
So ayan guys, tapos na ako dito. Ayan, hindi ko na maisip guys kung ano ba nga pwede ko pang ilagay dyan. Basta yan na yung final touch nun. Tapos, eto guys, eto na rin yung final niya. Ayan, yan na rin yung final nung isa. Ayan guys, tapos yan na yung isa. So ayun mga ka-RB, I'm done with my painting for today's vlog. So ayan guys, eto na yung mga natapos ko.
At eto na nga mga ka-RB yung mga paintings ko na iuwi ko na dito sa amin, dito sa probinsya. Ayan, sobrang masayang masaya ako mga ka-RB kasi nakagawa ako ng mga paintings na ganyan out of my hard work <laughs> din sa pagpipaint, out of my eagerness na maka-come up sa ganitong mga painting displays dito sa amin kaysa bumili ako. So, ginawa ko na lang to guys with all my heart and soul. <laughs> Diba? Bongga. Diba? Hindi man siya kagandahan sa paningin ng iba, pero ako guys, na-appreciate ko to kasi I put a lot of effort, hard work, patience, and so much time in every stroke that I made in these paintings. Ayan, diba? So, yung kuya ko guys, ayan na, pinapalagay na namin dito sa may bahay yung mga paintings ko. Set by set yan guys, tatlo-tatlo yan. So, may ibig sabihin yan, conforme na lang guys sa maglalagay, ay sa titingin. So very supportive naman tong kuya ko mga ka-RB <laughs> na maglagay nitong mga pinaghirapan kong i-paint. Ayan, malapit nang matapos yung wall namin dito sa may hagdanan. Ayan mga ka-RB, I'm so happy kasi lahat ng mga pinaghirapan ko makakabit na rin. At eto na rin yung ibang set guys dito sa side. Malapit ito sa pintuan ng aking room. Ayan, ang sarap lang makita yung mga bunga ng mga pinaghirapan ko mga ka-RB. So ang saya-saya, napakasaya ko guys kasi napuno ko na itong wall dito sa may hagdanan paakyat dito sa second floor ng aming bahay. Maraming maraming salamat mga ka-RB sa panonood.